Hello everyone! So, just wanna say thank you po sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel, which is ito po yon. And sa mga Cocojul Warriors, mga KDLex Warriors, lahat ng Warriors. And sa mga RYCB and sa iba pang mga sumusuporta sa akin na mga fandoms. And thank you so much kasi kahit na matagal-tagal na din akong hindi nag-upload ay patuloy pa rin tumataas yung subscribers ko. So ito, so sobrang nakaka-happy lang din. At sorry kung matagal-tagal na din talaga akong hindi nag-a-upload kasi na-demonetize po ako due to my personal problems and reasons. Kaya to be honest din, nawalan din ako ng gana. And ngayon, I decided na talagang totally decided na ako na babalik. And sana po ay suportahan niyo ako and yung mga i-upload ko. So, for now, demonetize ako, but positibo ako na maibabalik ko yan. And always thankful po sa lahat ng suporta nyo. And yun, gagawa na ako ulit ng videos and updates sa mga KDLex, Cocojul, and RYCB fans and sa mga updates about celebrities. So, yun kasi yung linya ko. So, addict tayo sa artista. So, yun yung content natin. So, somehow, baka magpo-post din ako about since nandito ako sa Hong Kong. Pero halo-halo na or konti lang, no? So, yun lang po. Maraming salamat and ulit po, maraming salamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel. Bye-bye!